Talangka mentality? Uso yan sa Pinoy. Welcome back, mga chong. Siguro pamilyar na kayo sa tinatawag na talangka mentality o crab mentality. Oo, uso yan dito sa Pinas. Ito yung mga taong kahit may sarili nang pamilya, tiga-apat na ang anak, umaasa pa rin sa magulang o kamag-anak. Di naman masama ang tumulong, lalo na kung ang tinutulungan ay yung walang kakayahan, gaya ng mga PWD. Deserve nila yon. Pero kung ikaw mismo ang gumawa ng sitwasyon, apat na anak mo tapos aasa ka pa rin, kapatid, ginusto mo yan. Dapat panindigan mo rin. Para sa mga katulad kong nakakaramdam ng ganyang bigat sa pamilya, mag-isip-isip ka na. Baka kaya hindi ka umuusad kasi nakakulong ka sa responsibilidad na hindi mo naman obligasyon. Sabi nga sa kanta ng Brownman Revival,
Mag-ingat sa mga asal, talangka, hihilahin.
kaya kung hindi ka pa natauhan, good luck sa'yo, Chong. Disclaimer. Di po ito para sabihan kayong huwag tumulong. Tumulong tayo pero para sa tunay na nangangailangan. Huwag lang paabuso. Ingat, mga Chong, hanggang sa muli. Like and follow kung relate ka.